Cherry White, posibleng makulong dahil sa ginawa nito kay Hanney. Hindi nga biro ang posibleng takot na trauma na naidulot ng mga ginawa nitong si Cherry White. Ito'y dahil sa idinulot ng hiwalayang Cherry White at Boy Tapang. Subalit ang masaklap raw ay damay itong si Hanney. Kamakailan nga lang ay nagsalita itong si Boy Tapang patungkol nga ito sa tunay na ugali ni Cherry White. Isa nga rito ang hindi inaasahan ng lahat ay ang paghabol raw sa kanya ng kutsilyo ni Cherry White dahil raw yun sa matinding selos kay Hanney. Naibahagi nga nitong si Boy Tapang na sa sobrang selos raw nitong si Cherry White ay may masamang balak raw ito kay Hanney. Subalit, ano nga ba ang ginawa nitong si Cherry White kay Hanney na posibleng ikakulong nito? Usap-usapan nga ngayon ang naging pahayag nitong si Hanney sa gitna ng matinding away nitong si Cherry White at Boy Tapang. Caption nga nito, Boy Tapang, sabay nating harapin. Hashtag Tulfo. Hindi raw talaga inaasahan nitong si Hanney na may masamang balak pala itong si Cherry White sa kanya. Sabi pa nga rito ni Hanney, ganyan po bang klaseng babae ang iniidolo niyo? Tatanggalan niya ng anak ang mga magulang ko nang dahil lang sa selos? Naibahagi nga rito ni Hanney na hindi raw papayag umano ang kanyang pamilya sa naging plano sa kanya ni Cherry. Makikita nga natin na mangingiyak-ngiyak itong si Hanney habang ibinahagi ito sa madla. At nasabi nga rin rito ni Hanney na nag-usap raw sila ng kanyang pamilya na pupunta raw umano sila kay Tulfo. Anya, magfa-file po kami ng kaso laban kay Cherry White. Kasama namin dito si Boy Tapang. Naibahagi nga rin ito ni Hanney na may balak raw umano itong si Cherry White na ipa-down daw ang kanyang social media account. Samantala, lubos naman ang pagpapasalamat nitong si Hanney kay Boy Tapang dahil nilabas raw ang katotohanan.